Sa pagitan ng mga payo mula sa pamilya at mungkahi ng mga kaibigan, ikaw lang ang naiisip ko. Lahat may sinasabi, bawat isa ay nag-aakalang alam nila kung ano ang pinakamahusay para sa akin, ngunit sa kaibuturan ng aking puso, alam ko kung ano ang gusto ko. Alam ko kung sino ang gusto ko. Mahirap harapin ang takot na mabigo ang mga mahal ko sa buhay, na magmukhang makasarili o mali sa kanilang mga mata. Ngunit ang hindi pagsunod sa aking puso ay mas masama. At ang puso ko ay sumisigaw para sa iyo. Kailangan kong magkaroon ng tapang. Kailangan kong piliin ang mga bagay na may kahulugan para sa akin. Dahil kapag iniisip ko ang kaligayahan, kapag iniisip ko ang hinaharap na gusto ko, ikaw ang tanging katiyakan na mayroon ako. At hindi ito nangangahulugang hindi ko naririnig ang kanilang mga sinasabi. Naririnig ko ang mga alalahanin, ang mga pagdududa, ang mga argumento. Magiging maayos kaya ito? Napag-isipan mo na ba ang mga kahihinatnan? Napag-isipan ko na. Iniisip ko araw-araw. Ngunit wala sa mga tanong na ito ang nagpapalayo sa akin sa'yo. Bagkus, natutulungan nila akong mapagtanto na, gaano man kahirap, sulit harapin ang lahat ng ito. Dahil ikaw ay sulit. Alam kong hindi magiging perpekto ang buhay. Alam kong may mga kahihinatnan ang mga pagpili. Ngunit ang hindi nila naiintindihan ay ang mabuhay ng wala ka ay ang pinakamalaking pagkakamali. Hindi lang ito tungkol sa pagiging magkasama, ito ay tungkol sa kung sino ako tuwing kasama kita. Tungkol sa kung paano mo ako pinapasigla na maging mas mabuting tao kahit sa mga masamang araw. At ito, walang sinuman ang makakakita liban sa akin. Ang mga tao sa paligid ko ay may mabuting hangarin. Alam ko ito. Nais nilang protektahan ako, nais nilang matiyak na tama ang ginagawa ko. Ngunit ang hindi nila naiintindihan ay, paminsan-minsan, ang tama para sa kanila ay hindi tama para sa akin. Ang pag-ibig na nararamdaman ko para sa iyo, ang katiyakang dala ko sa dibdib, ay hindi maaaring ipaliwanag ng mga salita para sa mga hindi handang makinig. Ang pinakamahirap ay kapag nagsisimula akong magduda sa aking sarili. Tama ba sila? Nagiging inosente ba ako? Pero pagkatapos, naaalala ko ang paraan kung paano mo ako tinitingnan, ang kapayapaan na nararamdaman ko kapag magkasama tayo. Naaalala ko ang tunog ng iyong tawa, ang lakas ng iyong paniniwala sa akin, kahit na hindi ako nakakapaniwala sa aking sarili. At sa mga sandaling iyon, nawawala ang pagdududa, kahit na saglit lang. Iniisip ko kung nararamdaman mo rin ba ang pareho. Kung napapansin mo na, sa gitna ng kaguluhang ito, ikaw lang ang bagay na may kahulugan. Kung nauunawaan mo kung gaano ito katotoo sa akin. Gusto kong malaman mo gaano ako nakikipaglaban laban dito lahat, kung gaano ko sinusubukang iwaksi ang takot at ang mga boses na nakapaligid sa akin para piliin ang talagang mahalaga. Minsan, nararamdaman kong nakikipaglaban ako sa aking sarili. Sa isang banda, naroon ang takot, takot na mabigo, takot na magsisi, takot na mahatulan.
Sa kabila, naroon ang kagustuhan, halos isang pangangailangan, na gawin ang alam kong tama para sa akin. Isang tuloy-tuloy na labanan ito. Pero ang katotohanan ay, sa tuwing iniisip kita, nababawasan ang takot na yon. Binibigyan mo ako ng lakas ng loob kahit hindi mo alam. Gusto kong makita ng mga tao sa paligid ko kung ano ang nakikita ko sa'yo. Hindi lang ang kamangha-manghang tao ikaw, kundi kung ano tayo kapag magkasama. Dahil kapag kasama kita, nararamdaman kong lahat ay posible. At marahil iyon ang nakakatakot sa iba, ang katotohanang handa akong isugal ang lahat para sa isang bagay na hindi nila nauunawaan. Hindi ko inaasahang may lahat kang kasagutan. Hindi ko inaasahang gagawin mo ang landas na ito para sa akin. Pero gusto kong malaman mo na, sa kabila ng lahat ng payo, sa kabila ng lahat ng presyon, ikaw ang pagpili na nais kong gawin. At nakakatakot. Pero mas nakakatakot isipin ang isang hinaharap na hindi ko sinubukan, kung saan hinayaan ko ang takot na maging mas malakas kaysa sa pag-ibig. Kaya, kung nararamdaman mo rin ang pareho, kung naniniwala ka rin dito, gusto ko lang na sabihin mo sa akin. Dahil gaano man kahirap harapin ang lahat ng ito, alam ko na sa tabi mo, mas madali ang anumang hamon na masikmura. Hindi ko kailangan ng mga pangako. Hindi ko kailangan ng katiyakan. Kailangan ko lang malaman na magkasama tayo rito. Na nauunawaan mo ako. Na naniniwala ka sa kung ano ang meron tayo katulad ng paniniwala ko. Dahil kung mayroon tayo nito, alam ko na wala nang iba pang mahalaga. Hindi ko alam kung makatuwiran ito para sa'yo, pero kailangan ko itong sabihin. Kailangan kong malaman mo kung ano ang nangyayari dito sa loob, dahil ang pagtatago nito sa akin lamang ay nagpapasakal sa akin. At, higit sa anumang opinyon, higit sa anumang payo, ang sagot mo ang talaga kong gustong marinig. Hindi ko alam kung makatuwiran ito para sa'yo, pero kailangan ko itong sabihin. Kailangan kong malaman mo kung ano ang nangyayari dito sa loob, dahil ang pagtatago nito sa akin lamang ay nagpapasakal sa akin. At, higit sa anumang opinyon, higit sa anumang payo, ang sagot mo ang talaga kong gustong marinig. Marami akong naiisip tungkol sa mga sandali na nagkasama tayo. Sa mga detalye na baka hindi mo naisip na nakatatak sa akin. Sa paraan na pinapatawa mo ako kahit sa mga araw na ayaw ko talagang ngumiti. Sa mga pag-uusap na nagkakaroon tayo, yung mga walang ibang makakaintindi dahil sa atin lamang iyon. Hindi ka lang mahalaga sa akin. Ikaw ay mahalaga. At iyon ang nagpapatuloy sa akin para lumaban ng husto. Hindi ito tungkol lamang sa nararamdaman ko, kundi sa kahulugan mo sa buhay ko. At kapag naiisip kong sumuko, kapag ang bigat ng inaasahan ng ibang tao ay tila napakabigat, ikaw ang nagiging matibay na dahilan ko. Ikaw ang lakas ko, kahit minsan hindi mo pa ito napapansin. Ngunit tinatanong ko sa sarili ko, nararamdaman mo rin kaya ang pareho? Nakikita mo kaya, sa gitna ng lahat ng ito, kung ano ang sinusubukan kong gawin?
Dahil hindi ko itatangi, pagod na ako. At minsan, natatakot akong lumalaban ako para sa isang bagay na baka hindi mo rin gusto. Ito ang duda na labis na sumusugat sa akin. Ayaw kitang pilitin. Hindi ito kailanman ang intensyon. Ngunit, sa parehong oras, kailangan kong malaman. Kailangan kong maunawaan kung nasaan tayo. Dahil para sa akin, ito ang lahat. At kaya ko lang magpatuloy kung alam kong kasama kita. Alam kong maaaring masyado akong naglalabas ng nararamdaman ngayon, inilalabas lahat sa paraang baka hindi mo nauunawaan. Pero sa tingin ko'y naabot ko na ang limitasyon ng paglalabas ng lahat ng ito. Hindi na ako makapagpanggap na okay lang ang lahat habang sa loob ko'y may bagyo. Ikaw ang kalmado ko, pero ikaw din ang dahilan ng lahat ng kaguluhan sa kalooban ko. Ang kinakatakutan ko hindi kung ano ang iisipin ng iba. Ang kinakatakutan ko ay ang mawala ka. Ang posibilidad na, sa gitna ng lahat ng kaguluhan, na isama kita dahil masyado akong abala sa pagpapaligaya sa lahat, maliban sa sarili ko. At ang katotohanan ay, kahit hindi ko alam ang eksaktong mangyayari sa hinaharap, alam ko kung ano ang gusto ko ngayon. Gusto kita. Gusto ko tayo. Gusto ko ang lahat ng ito na itinayo natin, kahit na nagsisimula pa lang. Gusto kong maniwala na totoo ito, na karapat-dapat itong ipaglaban, kahit mahirap. Pero hindi ko kayang magtagumpay mag-isa. Kailangan kita. Kailangan ko ang iyong katiyakan, kahit kaunti lang. Kailangan mong sabihin sa akin kung nandito ka kasama ko o kung nag-isa ako sa laban na ito. Dahil kung magkasama tayo, alam kong kaya kong harapin kahit ano. Pero kung hindi tayo magkasama, kailangan ko rin itong malaman. Ayokong isipin ang buhay ko nang wala ka, pero ayokong mabuhay sa kasinungalingan. At hindi ko alam kung ano ang nararamdaman mo tungkol sa lahat ng ito. Baka inaasahan mong ako ang gumawa ng lahat ng desisyon, ako ang harapin lahat ng suliranin, pero hindi ko kaya gawin yon nang hindi ko alam ang nasa puso mo. Alam kong maaaring mabigat ito, pero ayaw kong manahimik ka. Ayaw kong matakot kang sabihin sa akin ang katotohanan, kahit ano pa man ito. Dahil gaano man kasakit ang katotohanan, ito ang pinakakailangan ko ngayon. Tanging ang katotohanan ang makakapagbigay sa akin ng direksyong hinahanap ko. At, mangyaring, huwag mong isipin na inilalagay ko lahat ng ito sa iyo na parang responsibilidad mong lutasin ang mga problema ko. Hindi ganoon. Gusto ko lang ng kaliwanagan. Gusto kong malaman na, sa gitna ng lahat ng kaguluhang ito, mayroong isang bagay na matatag. Gusto kong malaman na lumalaban ako para sa isang bagay na sulit, para sa isang taong naniniwala rin sa kung anong meron tayo. Alam ko na hindi madali ang mga bagay. Alam ko na maraming nakataya. Pero alam ko rin na ang buhay ay masyadong maikli para ispend ng napakaraming oras sa takot. At kung may natutunan man ako mula sa lahat ng ito, ay ang takot ay hindi dapat maging nagpapakilala sa atin. Kaya, tinatanong kita, ano ang nararamdaman mo? Nasaan ka sa lahat ng ito?
Dahil, gaano ko man kagustong lumaban para sa'yo, para sa atin, hindi ko ito magagawa mag-isa. Kailangan ko ang sagot mo, kahit ano pa man ito. Kailangan ko lang malaman kung tama ang direksyon na tinatahak ko. Sana maintindihan mo ang sinusubukan kong sabihin. Na hindi ito basta-basta paglabas ng sama ng loob, kundi isang taos pusong pakiusap, direkta, na galing sa pinakatapat kong damdamin. Dahil, sa huli, ang tanging gusto ko lang ay magkaroon ng pagkakataong magtayo ng isang bagay na totoo kasama ka. Isang bagay na atin lang, malayo sa lahat ng ingay, malayo sa lahat ng takot. Narito ako. Handa akong lumaban. Pero kailangan kong malaman, kasama ka ba sakin? Hindi ko na kayang magtago sa likod ng mga pagdududa o sa mga inaasahan ng mga tao sa paligid natin. Napakarami ko ng oras na ginugol sa pagsubok na mapasaya ang lahat, sa pagsubok na hanapin ang balanse sa pagitan ng inaasahan nila sa akin at sa tunay kong kagustuhan. At ngayon, ang tanging gusto ko ay ikaw. Pero hindi ko pwedeng ako lang ang nagdadala ng kagustuhang ito o lumalaban sa labang ito. Hindi dahil hindi ako sapat na malakas, kundi dahil ang isang bagay na kasing halaga nito ay kailangang pinagsasaluhan. Kailangan ng dalawa. Kailangan tayong dalawa. Iniisip ko kung nararamdaman mo rin ang bigat na ito. Kung, sa iyong katahimikan, may mga tanong na hindi mo pa nagagawang itanong sa akin. Kung ikaw rin ay nakikipaglaban sa iyong sariling mga pagdududa, sa iyong sariling mga laban. Gusto kong palayain ka mula sa lahat ng ito, tanggalin ang anumang takot o pag-aalinlangan na humahawak sa iyo. Pero alam kong hindi ko kaya. Ang kaya ko lang ay nandito. Bukas, tapat, handang harapin ang lahat ng ito kasama ka, kung gusto mo. Pero kung gusto mo lang. Dahil ayokong ipilit ang kahit ano. Ayokong maging isang-isang panig na laban ito, kung saan ako ay tumatakbo papunta sa iyo, at ikaw ay nakatayo lang, nag-aalinlangan, hindi alam kung gusto mong lumapit. At ito ang dahilan kung bakit inilalabas ko na ngayon ang lahat. Dahil hindi ko na kayang magpanggap na ayos lang ako, habang dinadala ko ang buhol-buhol ng emosyon sa loob ko. Kailangan kita, hindi sa desperado o umaasa, kundi sa tunay na paraan. Kailangan kita dahil alam kong ikaw ang gusto kong makasama. Naisip ko kung ano kaya kung mas simple ang lahat. Kung wala tayong masyadong opinyon, masyadong paghuhusga, masyadong tinig na nagtatangkang magpasya para sa atin. Pero baka yon ang nagpapaspecial sa kung ano meron tayo. Ang katotohanan na, sa kabila ng lahat, nakikita ko pa rin kung gaano kahalaga ito. At kung nagiging tapat ako, hindi ko kailanman naramdaman ang ganito katama tulad ngayon. Hindi ko kailanman natiyak na gusto kong ipusta ang lahat sa isang bagay. Ikaw ang katiyakan na yon. Kahit sa mga araw na tila napakakomplikado ng lahat, ikaw ang bagay na nagbibigay kahulugan. Pero kahit gaano ko man nararamdaman ito, kailangan kong malaman kung ano ang nararamdaman mo. Dahil kung wala iyon, naglalakad ako sa dilim. Gumagawa ako ng mga hakbang na, kahit matibay, pinapakita ang aking kahinaan.
At hindi ako natatakot doon. Ang kinatatakutan ko ay hindi malaman kung nasa tamang direksyon ako, kung kasama kita o nag-isa ako sa paglalakad na ito. Alam ko na ang buhay ay hindi perpekto. Alam ko na ang mga relasyon ay hindi madali. Pero hindi ko kailanman hinanap ang perpeksyon. Ang gusto ko lang ay katotohanan. Gusto kong malaman na, kahit na mayroon tayong mga hamon, gusto mo ito katulad ng pagnanais ko. Gusto kong maniwala na tayo ay mas malakas kaysa sa anumang balakid. Maaaring natatakot ka. Maaaring hindi ka sigurado. At ayos lang iyon. Ako rin ay natatakot. Ang sinusubukan kong sabihin ay hindi natin kailangang maging perpekto o magkaroon ng lahat ng sagot ngayon. Kailangan lang nating malaman na tayo ay magkasama dito. Na tayo ay handang subukan. Kaya, pakiusap, sabihin mo sa akin. Ano ang nararamdaman mo? Dahil ayokong mag-aksaya ng oras sa mga pagdududa, sa mga posibilidad na maaaring mangyari. Gusto kong bumuo ng isang tunay na bagay, pero magagawa ko lang iyon kung alam kong kasama kita. Kung nararamdaman mong kailangan mo ng oras, naiintindihan ko. Maghihintay ako. Pero kailangan kong malaman na mayroong isang bagay na sulit na hintayin. Na naniniwala ka dito, kahit na wala kang lahat ng mga salita o katiyakan ngayon. Kailangan kong maging tapat ka, dahil iyon ang ginagawa ko sa'yo. Kahit na ang sagot mo ay hindi ang inaasahan ko, kailangan kong malaman. Kailangan kong marinig mula sa'yo kung ano ang nasa puso mo, dahil wala nang iba pang mahalaga ngayon. Hindi ako humihingi ng mga pangako. Hindi ako humihingi ng perpeksyon. Ang hinihiling ko lang ay katotohanan. Kahit ano pa man ito. Dahil sa katotohanan lang ako makakagalaw pasulong, maging kasama mo man o sa ibang landas. At kung pipiliin mong makasama ako, ipinapangako ko na gagawin ko ang lahat ng makakaya ko para magtagumpay ito. Hindi dahil kailangan kong patunayan ang isang bagay sa iba, kundi dahil naniniwala ako sa atin. Dahil naniniwala ako sa iyo. Ngayon, nasa iyo na ito. Nandito ako, naghihintay, ng bukal sa puso at buong katapatan na kaya kong ibigay. Ang pagpili ay sa iyo, at tatanggapin ko kahit ano ang maging sagot mo. Kailangan mo lang maging tapat sa akin, katulad ng pagiging tapat ko sa iyo. Ngayon, nasa iyo na ang desisyon. Narito ako, naghihintay, may bukas na puso at lahat ng katapatan na maibibigay ko. Nasa iyo ang pagpili, at tatanggapin ko anuman ang iyong sagot. Kailangan ko lang na maging tapat ka sa akin, tulad ng pagiging tapat ko sa iyo. Dahil sa huli, ang pinakamahalaga ay hindi ang iniisip ng iba, o ang sinasabi nila tungkol sa atin. Ang mahalaga ay kung ano ang nabuo natin ng magkasama, ang nararamdaman natin, ang pagiging tayo kapag walang ibang nakatingin. At, kung maaari akong maging malinaw sa isang huling bagay, ito ay na mas mahalaga ka sa akin, kaysa sa anumang pagdududa o takot. Kung pipiliin mong maging kasama ko, ipinapangako kong hindi ito magiging perpekto, ngunit magiging totoo ito. Lalaban ako para sa atin.
Haharapin ko ang bawat balakid ng may katiyakan na magkasama tayo, dahil sapat na yon para sa akin. Ngunit kung hindi ito ang gusto mo, maintindihan ko. Mas gusto ko ang isang masakit na katotohanan kaysa sa isang palaging kawalang katiyakan. Kaya, pakiusap, sabihin sa akin, ano ang nasa iyong puso. Hindi ko kayang magpatuloy ng hindi nalalaman. Ano man ang iyong sagot, alamin mong totoo ang nararamdaman ko para sa iyo, at hindi ito kailanman magbabago. Ngayon, ikaw naman ang magsabi kung naniniwala ka sa atin tulad ng paniniwala ko. Kung nakarating ka hanggang dito, gamitin mo ito bilang pagkakataon na magnilay-nilay tungkol sa iyong sariling mga pagpili at relasyon. Naranasan mo na bang lumaban sa opinyon ng iba para sundin ang sinasabi ng puso mo? Nakaharap mo na ba ang takot na hindi ka mahalin, ngunit pinili mo pa ring maging tapat? Ibahagi ang iyong karanasan sa mga komento, dahil ang mga kwento tulad nito ay nararapat na marinig. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel para sa mas maraming nilalaman tulad nito at i-like kung naantig ka ng mensaheng ito. Sama-sama tayong magbukas ng espasyo para sa mas maraming katotohanan, mas maraming lakas ng loob, at higit sa lahat, mas maraming pagpiling nagmumula sa puso.